Hi po. Meron na namang isang nag-viral na nakita ko sa TikTok. Bibigay lang ako ng reaksyon doon sa ginawa niya. Yung napabalita lately, yung bata na inilagay sa washing machine. Isang OFW na kababayan natin yung gumawa. Kaya niya ginawa yon kasi na-annoyed siya. Meaning, na-annoyed, nairita. Siguro busy siya. Marami siyang ginagawa. Bukod dun sa paglalaba. Pagod na pagod na siguro siya. So, napagbalingan niya yung bata. Normal naman kasi sa bata ang pagiging makulit, iyakin, demanding. Normal sa kanila yun. Kasi yung bata is only 1 year old. Isang taon mahigit. Toddler kasi yun eh. 1 year old hanggang 3 years old. Toddler yun. Yun talaga yung kakulitan ng mga bata. So, hindi ko alam kung ano yung magiging feeling ko doon sa ginawa niya. Una, kababayan natin yun. Pangalawa, bata kasi. So, ang hirap ibalanse yung feeling. Sa totoo lang, ang hirap. Now, hindi naman kasi rason na gawin mo sa bata yun just because you are annoyed o naiirita ka. Siguro kaya lumapit yun sa'yo dahil at ease na yung bata, close na siguro siya sa'yo. Siguro meron siyang kailangan sa'yo kaya siya lumapit. Ang hirap tanggapin na magagawa ng isang tao yun doon sa 1 year old na bata. Alam naman natin na kapag OFW, syempre malayo yan sa family, hindi niya alam yung gagawin niya kasi nag-iisa lang siya doon. At the same time, bago sa kanya yung environment, iba ang culture doon kaysa sa culture natin dito. Kaya siguro, Andun yung feeling ng naiinis, naiirita kasi malayo tayo sa family natin. Pero, hindi pa rin sapat na dahilan yun para saktan mo yung bata. Imagine 1 year old. Kasi tayo, di ba, pag naglalaba tayo, di ba yung ordinary na washing machine, yung plastic, yung spinner, at saka yung dryer, may mga holes yun, may mga butas yun. Kapag hinipo mo yun, di ba medyo maano siya, matalas ng konti. Kasi ako nasugatan na ako dun eh. Nung minsang nag-spin ako o yung nag-dryer ako, aksidenteng lumusot yung isang daliri ko doon sa isang mga butas. Dumugo to. Dumugo. Tapos yung kalahati ng kuko ko natuklap. And what more, doon sa stainless na automatic na washing machine. Kasi minsan na akong nagpa-laundry. Yung spinner niya, syempre may mga butas din yon. Pag hinipo mo siyang ganyan, medyo matalas na ng konti. Di ba yung damit nga natin, nagninisnis na, naghihimulmul na. How much more na ilagay mo pa yung bata doon sa loob. I cannot imagine na tinurn on mo, pinaikot, kasama yung bata sa loob. And sad to say, hindi nakasurvive yung bata. At hindi pa rin accepted, syempre, ng mga magulang na kaya mo lang nagawa yun is kasi nairita ka, na-annoyed ka. No? Nangyari yun sa Kuwait eh. So, nangyari yan after Christmas? Christmas. After. Pero, nahuli na siya.
So, she has to face all the consequences. Nang dahil lang sa nairita siya sa bata, ginawa niya yun. Angel yun eh, yung bata. Mga babies pa yun, mga 1 year old to 3 years old. Sana ang ginawa mo na lang, kinarga mo yung bata, tapos, binigay mo sa parents. Andun naman yung parents eh. Dapat siguro, may mga psychological exam pa tayo bago tayo mag-abroad. Siguro sana mas maganda kung ganun. Tapos mas mahigpit pa tayo. Kasi hindi naman natin alam. Nag-a-abroad tayo para kumita ng pera, para masuportahan natin yung family natin. Hindi tayo nag-abroad para gumawa tayo ng hindi maganda. So, kawawa yung bata. Imagine, ilagay mo sa loob ng washing machine yung bata kasi nairita ka lang, na-annoyed ka. Ang hirap. Bata. Diyos ko. Lagay mo sa loob ng washing machine. Hindi mo alam ang nararamdaman ng parents. So, I do hope na maging lesson to. Hindi accepted ang mga ganong reason para lang gumawa ka ng isang bagay na hindi maganda. Walang sino man ang pwedeng manakit ng kahit na sino. Wala kang karapatan. <laughs> Awa talaga ako sa bata.